Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Ngayon nga pala mga kumarites ay Sabado. Buti na nga lang at summer outing nga sa bahay ni Kuya kaya naman nagkataon nga na wala na rin kaming pasok. Pero kung hindi ay malamang sa malamang ay may pasok nga kami ngayon. Dahil bukas nga ay birthday na ng aking anak ay kailangan nga natin maglinis-linis dito sa loob ng bahay. Inuna ko nga muna itong lamesa namin dahil Diyos ko, ang dami nakadagmang. Hindi ko din baga alam kung saan mga nanggagaling yung mga dagmang dito sa lamesa. Pinunasan ko na nga rin yung lamesa dahil nga ang dami na nga rin patak-patak ng mga toyo. Maya-maya nga ay may dumating nga akong parcel para dito sa isang ref. Huwag ka, hindi nyo kakayanin, may bago na naman tayong ref. Ang problema nga lang dito ay yung ilalaman. Kung tatanungin nyo nga ako kung saan galing ito, ay huwag nyo na nga tanungin dahil hindi ko rin alam, char. May nagbigay nga lang pala nito doon sa pinagtatrabahuhan ng aking asawa. Ija-junk shop na sana to pero ang problema nga lang dito ay yung pintuan, hindi masyadong nagsasara. Pero overall naman ay nalamig pa naman. Eh kesa naman junk shop nga ang makinabang, eh di syempre kinuha na ng aking asawa. Pamalit na nga rin ito doon sa ref naming maliit na nasira na. Halos kagaya nga nito yung ref na pamana sa amin ng aking biyanan. Ganito nga yung mga sinaunang ref at matitibay nga yung mga ganito. Binilhan ko nga pala ito ng lock para sa pintuan. Dahil nga ang problema nga lang nito ay yung pintuan dahil hindi masyadong nagsasara. Tinesting nga namin siya kagabi at nilagyan nga namin yung freezer ng tubig kung titigas. Ay kinabukasan nga ay puro yelo na nga yung freezer. Dalawa-dalawa nga ang ating ref pero wala naman tayong ilalaman. Diyos ko. Kailangan natin mag-imbak ng maraming tubig din eh. At ito nga pala yung binili ko at ang tawag nga pala dito ay child lock. Para nga pala ito sa mga baby na mahilig magbukas ng ref. Hindi nga nila yan mabubuksan pero na lang kumalam sila, char. Mura nga lang pala yung bili ko dito at dinalwa ko na nga para dun sa isa namang ref. Mamaya nga ipoproblemahin natin kung anong ilalaman natin dyan, char. At ayan, itong si birthday boy nga ikagigising laang. Ganyan nga yan kapag ka walang pasok, minsan alas nuwebe o alas diyes na nga ay nagigising. Kung hindi mo pa nga yan pupuntahan sa kwarto ay hindi pa nga yan babangon. Sinabayan ko na nga rin siya ng almusal niyan at pagkatapos nga namin mag-almusal ay ako naman ay maglalaban nitong mga basahan. Kailangan nga natin maglinis-linis ng bahay at Diyos ko, dadating ang aking biyanan ay madadat na madumi ang ating bahay. O hindi nyo rin kakayanin at napakadami nga din nating washing dito sa bahay. Kaliwat kanan nga ang ating ref, pati ba naman ating washing, char. Dito nga tayo maglalaban nitong ating basahan dahil hindi nga ito pwede sa ating automatic na washing. At ayan, pagkatapos nga doon sa kabila ay dito naman tayo sa loob at ito naman ang ating lalabhan. Naglaban na nga rin pala ako ng aming mga tuwalya dahil Diyos ko, amoy limang pisong gusot na, char. Dito nga pala sa loob ng aming C R ay meron nga pala akong sampayan. Lagpasan nga rin pala ang hangin dito kaya naman hindi nga amoy C R. Kaya ang mga damit namin din dito ay mabilis nga rin matuyo. Lahat nga rin ng mga tuwalya namin ay pinaglalabhan ko na. Sa init nga ba naman ng panahon ngayon ay mamaya ay tuyo nga rin ito. Huwag nyo na nga rin pansinin yung aking damit dahil nga namantsahan ko nga yan nung gumamit nga ako ng Clorox. O diba, tapos na nga tayo magsampay dito sa kabila at nandito naman tayo sa kabila pa. Hoy, napakadaming kabila naman. Kumuha nga pala ako ng sabon doon sa loob at ito dito ko nga inilagay sa ating basahan. Kita nyo naman yung tubig at hindi na puti, eh, putim na. Ay halos isang taon ko ba namang hindi nalabhan? Huy, ang tagal. Siyempre, charot lang no. At habang pinapaikot ko naman yung mga basahan ay kumuha na nga ako ng mga pamalit. Hindi ko na nga inaalis dito sa sampayan itong mga basahang ito. Inabot na nga ata dito ng tatlong taon, char. Tatlong basahan nga pala yung ginagamit ko at nilalagay ko nga pala dito sa unahan ng pintuan namin. Dito sa may tapat ng lababo at dito sa tapat ng C R. At habang naglilinis nga ako ay dumating nga itong aking darling dahil nga half day lang siya. Magpapatulong nga tayo niyan dahil itong maliit na rep nga ipapasok natin. Kanina nga habang naglilinis nga ako, yung isang maliit rep na sira namin ay inilabas ko na. O diba, ang laki kasi hindi magkasya. Pero sige, pinilit pa rin talaga at ayan, nagkasya na nga tayo. Ang laki kasi, ayaw mag-diet. Eh ba't ba ayaw ko nga eh. Huwag kang makulit nang aano ka dyan eh. Kung ayaw mong maano kita eh huwag kang ano dyan. Eh, yung mga katrabaho ko nga umiinom pa ng vitamins para lang tumaba. Eh tayo nga hindi na kailangan mag-vitamins para tumaba ay magpapapayat naman, wag na. Mas gusto ko na nga yung ganitong katawan dahil marami nga napipisil, char. At sa wakas nga ay naipasok na nga rin namin itong rep. At naalala ko nga pala may dumating nga palang parcel itong aking asawa dahil nagpa-order nga sa akin ng salamin. Ay aba, boss Toyo, sino ka dyan? Nagpata kasi yung ginagamit niyang salamin kaya ayan wala tuloy magamit. Eh sobrang init pa naman ng panahon ngayon. Tapos yung isa naman salamin ay maliit daw kaya naman ito binigay na nga lang niya kay Kurt. Sabi ko nga sa aking anak ay ang pogi. Ay aba, napakaangas. Charot, dialogue na dialogue yun ang aking darling eh. Sabay na nga rin palang dumating itong ini-order ko para dito sa cover ng aking anak. Sabi ko nga ay magpalit na nga rin siya ng bedsheet dahil nga lalagyan ko nga ito ng clip. Paano ba naman ay nagrereklamo nga sa akin yung cover daw ng kama niya ay lagi na nga lang daw natatanggal. Kaya nung umorder nga ako ng lock para dun sa rep ay isinabay ko na nga ito. Kaya kung ang mga bedsheet nyo nga ay maluluwag ay perfect na perfect nga ito. Nung una nga ay nalilito pa nga ako kung paano nga ito ilagay. Ay kaya pala natatanggal itong cover ng kama ng aking anak ay maluwag talaga. Tapos naman yan na yung cover naman namin ng aking tinanggal at nagpalit na nga rin ako ng aming kurtina. At ito nga pala yung nilalaro ng aking anak dito sa kanyang cellphone. Pag nagwa one on one nga silang mag-ama ay lagi nga siyang talo. Ay mas maganda sana kung sa personal ano. O diba walang clue. Huy, baka naman magkaroon pa kayo ng idea. Charot. Ay aba, napakasarap naman ng kanilang pulutan. Kaya naman ayan, pipirasuhan na natin. Makapagpaluto nga rin pala nito sa aking asawa pang ulam. Ay aba, napakalambot naman ng laman. Syempre hindi tayo magpapaawat niyan dahil nga titikman na natin. Natikman ko na nga to dati at napakasarap nga din pala nitong pampulutan. Hindi ko nga alam kung anong tawag dito. Pinaupo ang panabong ata are, char. Ay ano nga kaya't lahat ng panabong ng aking asawa ay gawin nating garne. Kesa nga gawin nating tinola ay baka nga tayo mapurga. By the way, highway nga pala mga kumarites, nag-order na nga lang pala ako nito sa Food Panda. Dahil tinatamad nga akong lumabas dahil nga sobrang init. Kaya pagkatapos nga nating maglinis kanina ay naligo nga agad ako. Nag-order na nga lang pala ako nitong cake sa Red Ribbon. At ito na nga lang pala yung aking ipinalagay. Yung maliit na nga lang na cake ang aking in-order dahil mga bata lang naman ang kakain nito. Bibinyagan ko nga sana itong maliit na rep dahil nga wala pang laman. Yun nga lang pala ang akala ko dahil yung pampupulutanin ng aking asawa ay naandito nga sa maliit na rep dito inilagay. Itong malaking rep pa naman ay dinedepros ko dahil ang kapal na nga ng yelo. Kahit papano naman pala ay may laman soft drinks itong maliit na rep. Hoy, malay mo naman Pag-grocery natin ay makapag-A S M R pa tayo ng ilalagay natin dyan. Charot. Ay yung aking anak naman ay pagkagaling nga sa basketballan ay nag-crave naman ng shake. Sago pa nga yung hinihingi sa akin at ipudpanda ko daw. Ay sabi ko i-order pa ay pwede naman tayong gumawa. Ang gusto pa nga ay cookies and cream, buti na nga lang at meron pa nga ditong tirang Oreo. Kaya naman dito sa gagawin nating shake ay ito nga ang gagawin nating flavor. Ay nung i-check out ko na nga sana yung sago ay nung tiningnan ko nga ang presyo ay one fifty, kamahal. Buti na nga lang at meron nga blender dito sa bahay. Meron nga din pala akong tirang evap kaya naman ayan nakapag-shake nga tayo. Shake, shake, shake kayo dyan. Tamang-tama sa mainit na panahon. O diba kahit nga kape ang flavor eh pwedeng pwede natin tong gawin sa bahay. Nagkadkad nga lang pala ako ng yelo dahil nga meron akong binili ng panghalo-halo. Dapat sa blender na ito ay dapat talaga pino yung yelo. Binigyan ko nga rin itong aking pamangkin ng kaunti dahil nga baka mati yan. Pero konti nga lang dahil baka mapagalitan ako ni Mudra dahil kagagaling nga lang yan sa ubo. O diba bibili ka pa eh pwedeng pwede naman tayong gumawa dito sa bahay. Sayang ang one fifty. Ay Diyos ko mga kumarites, ibang-iba talaga ang hulab dito sa sala namin. Ay grabe, bakit ganun ang init ano, napakaalinsangan. Kahit ako nga ay ayoko na nga ding lumabas dito sa loob ng kwarto. Dito nga sa loob ng kwarto ay langit, pagdating mo sa labas ay impyerno. At nung medyo malilom na nga ay nagpatulong nga ako dito sa aking pamangkin magkabit nitong decoration.
Ito nga pala mga kumarites yung binili ko pa sa D B Mart. Buti na nga lang itong aking pamangkin ay gising pa kaya sa kanya nga ako nagpatulong.
Para
Bukas kasi wala na nga akong gawin. Kaya nga nag-order na nga lang ako ng luto na para hindi na nga rin ako mapagod. Dahil bukas nga ay may pasok na naman tayo. Buti na nga lang guys ay yung akin ngang in-order na regalo nga sa aking anak ay malapit na nga dumating. Saktong-sakto nga sa birthday niya yung dating kaya naman abangan nyo kung ano nga ba yung regalo ko sa aking anak. Hindi niya nga yun alam at iba-blindfold pa nga natin siya para naman surprise talaga. Alam nyo naman na nag-iisa nga yan kaya lahat nga ng gusto niya na ibinibigay ko talaga. Hindi naman niya yun hinihingi sa akin pero ako nga lang ang may gusto. Panigurado nga ay kahit nga mga pinsan niya ay mag-e-enjoy nga dun sa binili ko. Pagpasensyahan nyo na nga at napakaingay nga ng aking background dahil nga puro tugtugan na dito sa bahay. So ayun lang naman mga kamartes ang kaganapan natin ngayong araw at abangan nyo nga yung mga susunod pa. O siya, hanggang dito na lang mga kumarites. Thank you for watching. Bye!